Yung vibration niya, lakas. Huwag kang gagamit ng tool. Huwag na huwag po kayo gagamit ng panglagaring kahoy. Napakadelikado po niyan. Eto, may namatay. Yan, napakaraming disgrasya dyan. At kung kayo nagtatrabaho, halimbawa nagtatrabaho kayo sa abroad, ang mga ginagamit na angle grinder dyan, yung mga malalaki, na pagbubuhatin mo pa lang, pambihira, ang bigat. Tapos pag inon mo, yung vibration niya, lakas. Pag inutusan ka ng boss mo, kahit boss mo, huwag mong gawin kung hindi mo kaya. Huwag kang gagamit ng tools na hindi ka komportable. Never do that. Magalit na sila. Hindi yan lang ang katumbas ng buhay ko. Kasi ganito po yan. Eh, kinakat mo yung bakal. Eh, ang bigat. Alam niyo yung pag mabigat ang isang bagay, minsan yung kamay mo nangangawit na, hindi mo napapansin bumababa na. Hindi na kaya ng kamay mo na i-steady kung paano siyang dapat i-steady. Tama? Kinakat mong ganyan, pababa. Eh, yung kamay bumababa, ano nangyayari? Bumabaluktot na. Yung malaking talim. Eh, pumutok. Saan pupunta yan? Eh, kung ganyan mangyayari sa atin, hindi kawawa naman tayo, pati yung pamilya natin, di ba? Kaya mag-iingat po tayo, mga bagong Ironmans natin dyan na nag-aaral pa lang sa larangan ng pagwe-welding. Kailangan, kailangan natin to. Kaya sinasabi ko ito sa inyo, mga best friend. Please, mag-subscribe na po kayo sa ating channel at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin.